Pinapakita namin sa inyo yung proseso, ha.
Sige, sir, one oh one. Sir, one oh one.
O, try.
Try po natin one oh four. Consider as confiscated na po yan, sir.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sobra na po siya sa ninety-nine.
Okay, baklas.
Papatay na po, tapos babaklas.
Problema itong aftermarket eh. Kasi wala namang batas na nagbabawal eh.
Opo.
Ang sinasabi sa ordinansa, modified.
Opo.
Wala namang modification dyan sa muffler eh. Hindi naman pinutol, hindi pinaliit, hindi pinaikli. So walang modification sa muffler. O ngayon, for purposes of uh, presentation, discussion, questionable yan eh.
Opo. Opo.
Dahil walang gauge, walang R P M gauge.
R P M gauge.
Pero ipagpalagay lang natin, may R P M gauge.
Opo.
Okay?
Opo, try natin.
Nakaline siya, forty-five degrees, kalahating metro, baka nalobat na to. O yan. Sige, subukan mo lang yung pakiramdaman mo kung paano ka magpatakbo ng motorsiklo. O yan, o. Abusuhin mo. Hatawin mo ng kaunti. Naka-revolution pero hindi siya pumapalo ng ninety-nine.
Mga na, na, nasa four thousand na po yun eh.
Ah. Pero sa ngalan ng tamang pagpapatupad ng ordinansa at ng batas,
Opo.
dapat ma-resolve ba yung R P M?
Yung dapat po may gauge talaga siya dito, R P M gauge, no?
Oo. Ay kasi unfair sa'yo yun. Paano kung ako enforcer, eh, lakasan ko ang revolution.